Magandang hapon, guys. Guys, palubog na naman ng araw. Palubog na naman ang araw natin, guys, oh. Hapon na naman. Oras alas 5:37 ng hapon. Ayan po, guys, ang ating dakilang mangangapa. Hinihintay nila yung pagbaba ng dagat. Ayan, guys, oh. Ayan, guys, dalawa, yung dalawa. Hinihintay nila yung mag-low tide. Mga alas 6 o alas 7, pwede na. Ako, mangangapa din ako mamaya. Pangdagdag ko dun sa nakapa ko ng isang hapon. Ayan. Tapos ginawa kong daing. Pagka makakuha ko mamaya, gagawin ko rin daing para madagdagan yung ano, yung dadalhin ko pag-uwi. Ayan. <clears throat> Ayun, dalawa. Hinihintay talaga. Mamaya marami pang kuwan. Sunod-sunod na yan mamaya. Ayan. Yung ating dakilang maglalambat. Ayan po, guys. Ang ating tawag dyan, mangingisda. Ang dakilang mangingisda nating kababayan. Ayan po sila. Tapos yan yung bunuan na sabi nila. Bunuan. Ayan yung harang, may lambat, may kawayan o kahoy. Ayan. Papunta doon. Siguro ang gastos dyan nasa 100,000 o wala pa. Ayan. Diyan pumapasok yung isda. Diyan sa ano, yan. Diyan pumapasok. Ginawa ng ganyan para may harang. Ayan o. Hinaharangan. Para yung isda, doon lang yun papasok sa loob.
Ayan. Marami ang ganyan dito sa Barangay Amuroy, Aroroy, Masbate. Dito sa karagatan, ang ating mga dakilang mandaragat natin. Kaya dito lang. Tapos ito, yung katulad ko rin na mangangapa ng danggit. O ano pa? Ano pa makukuha dito sa dagat na ito? Matsambahan mo man, makakuha ka ng alimasag, hipon, o sugpo. Yan. Tapos yung mga shell, yan ang makukuha dito sa low tide na ito. Pag low tide mamaya. Malaki yung low tide mamaya. 2 meters yata, 2 meters. Ayan, guys. Sige po, guys, maraming salamat sa inyong panonood, guys. Shoutout nga pala sa lahat kong mga relatives, Luzon, Visayas, Mindanao, Gonzaga family. Shoutout sa inyong lahat. At mga relatives ko dyan sa Isabela, Gumpal family, Malab family, Tukib family. Sa inyong lahat dyan, mga kaibigan ko, saan man dito sa mundo. Shoutout sa inyong lahat. God bless, ingat.